Nararamdaman mo ba ito? May nangyayaring kakaiba. Hindi ito aksidente, Diyos ang kumikilos sa bawat detalye, nagbubukas ng mga daan, naglalagay ng mga palatandaan sa harap mo. Alam niya kung ano ang kailangan mo at kung sino ang makakapagbago sa iyong buhay. Mas malapit na ang taong ito kaysa sa iyong inaakala. Pero handa ka na ba talaga? Handa ka na bang buksan ang iyong puso at tanggapin ang ibinibigay niya? Mag-ingat! Huwag balewalain ang mga palatandaan. Hindi nagkakamali ang Diyos at ang koneksyon na ito ay parating na. Ikaw ang magdedesisyon kung yayakapin mo ang darating na ito. Ngayon, hayaan mong ipaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng isang tao. Ito ay tungkol sa layunin, tungkol sa pagkakatugma, tungkol sa lahat ng bagay na nagsasama-sama sa tamang oras. Hindi kumikilos ang Diyos ng pabigla-bigla, kumikilos siya ayon sa mga plano na hindi natin laging nauunawaan sa simula. Ilang beses mo nang tinanong ang iyong sarili, bakit nangyayari ito sa akin, o bakit hindi magtagpo-tagpo ang mga bagay? Maaaring sa ngayon wala ka pang mga sagot. Maaaring hinamon mo ang proseso, ang mga paghihintay, ang mga hindi pagkikita. Pero ang hindi mo namamalayan ay bawat piraso ay inilipat para ihanda ka. Inihanda ka para sa koneksyon na ito kahit hindi mo ito namalayan. Handa ka na bang makita ang mga palatandaan? Tumingin ka sa paligid. Yaong engkwentro na tila kaswal, ngunit nakapagbigay sa iyo ng pagninilay sa buhay. Yaong pag-uusap na nagpasigla ng bago sa iyo. Ang taong pumasok sa iyong araw-araw, pero sa ilang kadahilanan, hindi mo pa natatanto ang epekto na maaaring mayroon ito sa iyong paglalakbay. Hindi ito aksidente. Hindi nagpapadala ng tao ang Diyos ng walang dahilan. Hindi niya hinahayaang walang dahilan ang makasama ang iyong landas. Pero kailangan mong maging kasaharin. Kailangan mong buksan ang iyong mga mata upang makita ang nasa harap mo. May kagawian tayo na mabuhay ng otomatiko, na binabalewala ang maliliit na sandali, ang mga pag-uusap na tila simpleng-simple. Pero doon sa mga detalye ay siya kumikilos. Ngayon, huminto at tanungin ang iyong sarili, ano ang ginagawa mo upang kilalanin ang taong ito? Makatuwid ba na masyado kang nakasentro sa iyong mga alinlangan at kawalang katiyakan upang mapansin ang nangyayari sa iyong paligid? Handa ka na bang tanggapin ang darating? Ang pagtanggap sa taong ito ay hindi lamang paghihintay. Ito ay pagkilos. Ito ay pagiging bukas. Hindi ito tungkol sa pag-ideal sa isang perpektong tao, dahil ang taong ito ay hindi darating upang punan ang mga kakulangan o lutasin ang lahat ng iyong mga problema.
Siya ay darating upang magdagdag, upang maglakbay kasama, upang magdala ng isang bagay na hindi mo alam na kailangan mo. At ito ay nangangailangan sa iyo ng tapang. Tapang na iwaksi ang takot, upang buksan ang puso, upang lumabas sa iyong comfort zone. Sadyang pinapangasiwaan na ng Diyos ang mga piraso, ngunit kailangan mong maging handa upang gawin ang iyong bahagi. Hindi mo maaaring hingin ang isang biyaya at panatilihing sarado ang iyong puso. Hindi mo maaaring asahan ang bago kung nakatali ka pa rin sa nakaraan. Pakawalan ang mga bagay na hindi mo na kailangan. Bago pumasok sa iyong buhay, ang taong ito ay maghahanap ng espasyo. Hindi pisikal na espasyo, kundi emosyonal na espasyo. May dala ka bang mga bagay na hindi mo na kailangan? Takot, sakit, hinanakit? Kung panahon na upang pakawalan ito. Panahon na upang ipagkatiwala ito sa kamay ng Diyos at maniwalang alam niya ang ginagawa niya. Walang bagong bagay na maaaring sumibol kung may kaguluhan at pagtutol. Kailangan mong magkaroon ng kapayapaan sa iyong sarili. Hindi kailangan maging perpekto, ngunit kailangan maging handa. Hindi inaasahan ng Diyos ang pagiging perpekto mula sa iyo, ngunit inaasahan niyang maging bukas ang iyong puso. At ang pinakamagandang bahagi sa lahat ng ito, ang taong dala niya ay inihahanda rin. Tulad ng mayroon kang mga hamon, siya rin ay mayroon. Tulad ng ikaw ay hinuhubog, siya rin ay hinuhubog. At sa tamang panahon, magpipitagpo ang inyong mga landas. Ngunit tandaan, huwag pilitin ang proseso. Ang oras ng Diyos ay hindi ang ating oras. At mahirap itong tanggapin, alam ko. Gusto nating magkaroon ng mabilis na sagot, gusto nating mangyari ang lahat sa ating oras. Ngunit kapag nagtitiwala ka sa Diyos, nauunawaan mo na gumagawa siya ng mga paraan na hindi natin lubusang maunawaan. Paano kung ang tao ay nasa buhay mo na? Naisip mo na ba ito? Maaaring ang taong ipinapadala ng Diyos upang baguhin ang iyong buhay ay nasa paligid mo na. Baka sinusubukan niya ng mapalapit pero hindi mo pa napapansin. O baka nakasalubong mo na siya, ngunit hindi ka pa handang kilalanin siya. Kaya napakahalaga ang maging mapanuri. Huwag lamang tumingin sa hinaharap at simulang makita ang kasalukuyan. Itanong mo sa sarili, sino sa paligid ko ang naging suporta, inspirasyon, o palaging naririyan? Sino ang gumigising ng maganda sa akin, isang bagay na nagpapalakas ng aking loob na maging mas mabuti? Ang mga tanong na ito ay mahalaga dahil minsan ang sagot ay nasa harap mo na, ngunit hindi ka pa handang makita ito. Paano kung ang tao ay hindi pa dumating? Ayos lang. Hindi ibig sabihin nito na hindi kumikilos ang Diyos. Ibig sabihin nito na pinaghahandaan ka niya para sa tamang oras. Samantala, magtrabaho sa sarili mo. Pangalagaan ang iyong puso, palakasin ang iyong pananampalataya, buuin ang iyong buhay na may layunin. Hindi dadalhin ng Diyos ang isang tao sa iyo habang hindi ka pa handang tumanggap.
Hindi siya Diyos ng kaguluhan, kundi ng kasunduan. At nagsisimula ang kasunduang ito sa loob mo. Kaya, huwag maghintay na nakahalukipkip. Maging masigasig. Magdasal, magtiwala, ngunit kumilos din. Nagbubukas ng pinto ang Diyos, ngunit kailangan mong maging handang makatawid sa mga ito. Sa huli, desisyon mo ito. Ang taong dinala ng Diyos sa buhay mo ay isang regalo. Ngunit tulad ng anumang regalo, maaari mo itong tanggapin o pabayaan. Huwag hayaang ang mga abala, takot, o pag-aalinlangan ang humadlang sa iyo upang makamit ang isang bagay na espesyal. Narating mo na ito. Alam mo na may nangyayari. Ngayon na ang oras upang kumilos. Fique atento. Abra os olhos. Abra o puso. Ang parating ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. At kapag nangyari ito, tandaan, hindi ito isang pagkakataon lamang. Ito ay isang layunin. Ito ay Diyos na kumikilos para sa iyong pabor. Sinimulan na ng Diyos ang galaw. Inilalagay niya ang tamang mga tao, tamang mga sitwasyon, at kahit ang tamang mga hamon upang ihanda ang lupa. Ngunit kailangan mong maging handa upang aktibong makilahok sa prosesong ito. Ang tanong na kailangan mong sagutin ngayon ay, ano ang gagawin mo dito? Hindi na pwedeng ipagpaliban pa. Ito na ang sandali upang kunin ang kontrol ng iyong mga pagpili. Hindi mo pwedeng hintayin na mangyari na lang ang lahat. Perpekto ang Diyos sa kanyang mga plano, ngunit binigyan niya rin tayo ng kalayaan sa pagdedesisyon. Inilalagay niya ang mga pagkakataon, ngunit nasa sa iyo ang pagkilala, pagtanggap at pagkilos. Tigilan na ang pag-aalangan. Minsan, ang pumipigil sa atin na matanggap ang kung anong inihanda ng Diyos para sa atin ay hindi ang mga panlabas na kalagayan, kundi ang ating sariling mga panloob na hadlang. Ilang beses ka na bang nagduda sa iyong sarili? Ilang beses ka nang nakulong sa takot na hindi sapat, na hindi karapat-dapat sa isang bagay na kasing ganda ng inihahanda ng Diyos para sa iyo? Kailangang magtapos na ngayon ang mga ganitong pag-isip. Hindi sila galing sa Diyos. Ang Diyos ay hindi gumagana sa pagdududa, gumagana siya sa layunin. At kung inaayos niya ang lahat upang ang taong ito ay mapasok sa iyong buhay, ito ay dahil alam niya na handa ka na, kahit hindi mo pa makita ito. Magtiwala sa proseso, ngunit magtiwala rin sa iyong sarili. Itigil ang paghadlang sa sarili, itigil ang paglikha ng mga dahilan. Ito na ang sandali upang palayain ang sarili mula sa mga invisible na kadena na ikaw mismo ang lumikha. Handa ka na ba para sa pagdating ng taong ito? Ang koneksyong ito ay hindi magiging mababaw. Hindi siya darating upang maging isa lamang sa iyong buhay. Ang taong ito ay darating na may layunin, may isang bagay na makakapagpabago ng malalim sa kung sino ka. At maaaring ito'y maging hamon. Dahil ang paglaki ay masakit. Ang totoong pagbuo ng koneksyon sa sinuman ay nangangailangan ng pagsusumikap, pasensya, at kababaang loob.
Hindi madali ang isantabi ang iyong pagmamalaki, mga lumang paraan ng pag-isip, at mga ugali na iyong inulit-ulit sa matagal ng panahon. Ngunit kung nais mong maranasan ang inihahanda ng Diyos, kailangan mong payagan ang iyong sarili na magbago. At huwag kang matakot dito. Maaaring maging hindi komportable sa simula. Maaaring nakakatakot. Ngunit tandaan, lahat ng makabuluhan sa ating buhay ay nangangailangan ng sakripisyo. Hindi ka tinatawag ng Diyos para sa maliit na bagay, tinatawag ka niya para sa malaki, sa isang bagay na may kakayahang magpabago. Handa ka bang payagan ng Diyos na gabayan ka? Hindi lang ito tungkol sa iyo. Ang taong ipinapadala ng Diyos ay dumadaan din sa kanyang sariling proseso. Mayroon din siyang mga takot, mga duda, mga personal na laban. Kapag nagtagpo ang inyong mga landas, ito ay magiging pagkakataon para sa kapwa paggaling at paglaki. Ngunit para mangyari ito, kailangan mong hayaan ang Diyos na manguna. Huwag mong subukang kontrolin ang lahat. Huwag mong subukang hulaan ang mga hakbang ng Diyos. Ang pagpapasakop ay mahalaga. Ang pagtitiwala ay kinakailangan. Paulit-ulit ka nang nagtiwala sa Diyos sa maraming bagay sa iyong buhay. Bakit ngayon ka mag-alinlangan? Bakit mo hahayaang ang takot sa hindi alam ang pumigil sa iyo? Napatunayan na ng Diyos, kay raming beses na, na alam niya ang ginagawa niya. Ngayon, hinihiling niya na muling magtiwala ka. Nandyan na ang mga palatandaan, kailangan mo lamang silang makita. Marahil hindi sila halata. Marahil hindi sila dumarating sa mga dakilang pagpapahayag o mga kahindik-hindik na pangyayari. Marahil sila'y dumarating sa maliliit na kilos, sa mga salitang hindi inaasahan, sa mga pagkakataong sa unang tingin ay tila karaniwan. Magmasid ka. Maging naririyan ka. Huwag hayaang ang pagmamadali sa araw-araw o mga abala sa buhay ang magbalewala sa kung ano ang naroroon na sa harapan mo. Kung kinikilos ng Diyos ang lahat para dumating ang taong ito sa buhay mo, inilalagay rin niya ang mga palatandaan sa iyong landas. Hindi niya nais na mag-isa kang dumaan dito, nang hula ng susunod na hakbang. Gusto ka niyang gabayan, ipakita sa'yo. Ngunit kailangan mong maging handang makinig. Huwag kang magpalinlang sa pagmamadali. Pinahahalagahan ng mundo ngayon ang bilis, ang agarang kasiyahan. Ngunit hindi ganoon ang paraan ng Diyos. Hindi niya minamadali ang mga bagay na kailangan ng oras para maitatag. Hindi niya pinapangunahan ang proseso. Kaya, huwag mong pilitin ang isang bagay. Huwag mong sikaping mangyari ang mga bagay sa iyong oras. Kung ang taong iyon ay hindi pa dumarating, ito ay dahil hindi pa tamang panahon. At kung siya'y nasa iyong buhay na ngunit parang malayo pa rin, ito ay dahil may bagay pang binubuo. Ang pasensya ay mahalagang bahagi ng prosesong ito. At ang pasensya ay hindi nangangahulugang paghintay ng walang ginagawa. Nangangahulugang pagtitiwala habang ginagawa mo ang iyong bahagi, habang ikaw ay lumalago, habang ikaw ay naghahanda. Paano ka naghahanda para sa taong iyon?
Ito ang sentro ng usapin. Ginagalaw ng Diyos ang lahat para pumasok ang taong iyon sa iyong buhay, ngunit ano ang ginagawa mo upang siya ay tanggapin? Ikaw ba'y nag-aalaga ng sarili? Inaayos mo ba ang iyong sariling mga emosyonal, espiritual, kahit praktikal na issue? Nagiging pinakamahusay na bersyon ka ba ng iyong sarili? Huwag mahulog sa bitag ng pag-isip na ang taong iyon ang magiging solusyon sa lahat ng iyong problema. Siya'y darating upang magdagdag, upang maglakad sa iyong tabi, ngunit kailangan mong buo ang pagkatao. Hindi ito nangangahulugan na kailangan mong maging perpekto. Hindi inaasahan ng Diyos ang pagiging perpekto. Ngunit inaasahan niya na ikaw ay nasa isang lugar kung saan maaari kang magtayo ng matatag na bagay. Inaantay niyang ikaw ay handa na gawin ang kinakailangang trabaho, maging tapat sa iyong sarili, harapin ang iyong sariling mga hamon. Ito na ang oras upang kumilos. Huwag nang maghintay pa. Magsimula na. Magsimula ngayon. Suriin ang iyong buhay, ang iyong mga gawi, ang iyong mga asal. Tumingin sa loob mo at itanong, ano ang kailangang baguhin? Ano ang maaari kong gawin upang mas maiayon sa inihahanda ng Diyos? At pagkatapos, kumilos. Huwag ipagpaliban, huwag magpatumpik-tumpik. Ang bawat maliit na hakbang na iyong gagawin ngayon ay hakbang papalapit sa koneksyon na iyon. Ginawa na ng Diyos ang kanyang bahagi. Ngayon, inaantay niyang gawin mo ang sayo. At tandaan, hindi ka nag-isa sa prosesong ito. Nasa iyo ang Diyos, ginagabayan ang bawat hakbang, iniilawan ang bawat desisyon. Magtiwala sa Kanya. Magtiwala sa plano. At magtiwala na ang darating ay magiging mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. Handa ka na ba? Ito na ang oras para magdesisyon. Para gumawa ng hakbang ng pananampalataya, upang magbukas sa kung ano ang ipinapagalaw ng Diyos. Huwag hayaan ang takot o pagdududa na pigilan ka. Ang darating ay para sa iyo, at walang sinuman ang makakakuha nito mula sa iyo. Handa ka na ba upang tanggapin ang taong iyon, upang yakapin ang koneksyon na iyon, upang mabuhay ang plano ng Diyos para sa iyo? Kung magsimula ngayon, at magtiwala na ipinapagalaw niya ang lahat, talagang lahat, upang makuha mo ang para sa iyo sa tamang oras. Ito na ang iyong oras. Hindi nagkakamali ang Diyos. At ang inihahanda niya ay mas malaki kaysa sa anumang inaasahan. Ang pagpili na magbukas para dito ay nasa iyo. Ang lahat ng nasabi na hanggang ngayon ay hindi aksidente. Ang Diyos ay kumikilos. Iniihanda niya ang bawat detalye, bawat pagtatagpo, bawat sandali. Ngunit ang kailangan niya ngayon ay ang iyong kahandaan. Dumating na ang oras upang iwan ang mga pagdududa, buksan ang mga mata sa mga palatandaan, at tunay na magtiwala sa planong ginagawa niya para sa iyo. Ang taong dadalhin niya ay hindi lamang basta-basta. Siya ay may layunin, kakayahan na mag-transform, magdagdag, at maglakad kasama mo. At kailangan mong maging handa. Hindi perpekto, ngunit bukas loob.
Nagbigay ka na ng unang hakbang sa pagninilay sa lahat ng ito. Ngayon, oras na upang kumilos. Tumingin sa paligid, maging maingat, ingatan ang puso mo at, higit sa lahat, magtiwala. Hindi nagkakamali ang Diyos at alam niya ang eksaktong ginagawa niya. At ngayon, ano ang maaari mong gawin? Mag-subscribe sa channel upang hindi mapalampas ang mga nilalaman na patuloy na gagabay sa iyo sa prosesong ito ng pagbabago. Magkomento dito sa ibaba, naniniwala ka ba na ipinaghahanda ka ng Diyos ng isang espesyal na tao sa iyong buhay? Ibahagi ang iyong mga saloobin o karanasan. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. I-like ang mensaheng ito upang maabot nito ang mas maraming tao na kailangan ding marinig ito ngayon. Gumagalaw ang Diyos para makarating sa iyo ang para sa iyo. Magtiwala, maghanda, at maging handa sa mga darating. Ang iyong paglalakbay ay nagsisimula pa lamang.